Praise God. Um, mapagpalang araw po sa inyong mga kapatid.
Wow.
Si Brother Mark po pala, taga Sorsogon, Sorsogon. Ay, okay na ba? Yan. Hello po sa mga Zoomliners dyan, especially uh, sa aking asawa dyan na si Charity. Yan.
Nandiyan ba? Wala na.
Pag may exhortation ako, lagi talaga ako nagkakaubo eh. <laughs> Nai-stress, di ba gaya nung uh, word ni uh, Cha nung nakaraan, stress.
Or bless.
But I believe this is a good stress.
Amen.
Praise God, praise God. Yan. Without further ado, let's get it on. Yan po, uh, kung mababasa po ninyo sa screen, ano ang priority mo sa buhay mo ngayon? Yan. Yan po, pagbulay-bulayan po natin sa ating mga puso kung anong mga priority po natin sa buhay natin ngayon. Yung mga laging inuuna pagising sa umaga, o kaya yung mga plano, bahay ba yan, o sa trabaho, o yung mga desire natin sa buhay, no? So, yan. Ano ang priority mo sa buhay mo ngayon? Amen. Ah, so, uh, let's pray po muna bago tayo mag, uh, magpalaot. Uh, yes, Lord, hallelujah, Lord God, um, Ikaw lamang ang aming, uh, ang aming dinadakila at sinasamba, Lord God. Lord, humingi kami ng kapatawaran, O Lord God, sa mga kasalanan, O Lord God. Lord, um, Lord, uh, pakalinisin mo po kami, O Lord God. At uh, Ikaw po mag-guide sa amin sa pag-aaral na ito, O Lord God. Ikaw po manguna, O Lord. Ikaw po maghipo sa aming mga puso, O Lord God, para mas lalo namin maintindihan, O Lord, ang pag-aaral na ito, O Lord God. Lord, Ikaw lamang ang uh, makita, O Lord God, sa Bible exhortation na ito, O Lord God. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Medyo, medyo makatinala muna ko ngayon. Kaya pasensya na sa boses ko. Medyo iba yung uh, tunog. Yan. So, ano nga bang priority mo sa buhay mo ngayon? Yan, napakagandang tanong. So, ang aking, uh, Jai, paki-slide po. Slide two.
Yan. Ang aking uh, Bible exhortation na makikita sa Matthew six thirty-three. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well.
Will be given.
Amen.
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 Yan po. At alam niyo ba mga kapatid, uh, ang susi para mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok natin sa buhay at mga suliranin ay uh, dapat lagi nating unahin si God, no?
This king.
Amen.
Um, hindi lamang uh, seek God, but seek His kingdom and His righteousness, no?
Right.
Amen.
Sana ay malakaran natin ang kanyang kabutihan, no? Hindi lang uh, seek God dahil may kailangan tayo, dahil uh, nangangailangan tayo, but seek His righteousness, no? Nawa ay malakaran natin ang uh, kanyang uh, kabutihan. So, seek God first, no? Sa bawat paggising natin sa umaga, dapat si Lord agad ang ating uh, ang uh, ating inuuna, no?
Amen.
Siya agad lagi yung ating pinapasalamatan dahil tayo ay buhay, no?
Amen.
Amen.
May hininga at saka kompleto ang ating katawan, no?
Amen. Amen.
Kaya seek God first pagkagising pa lang sa umaga hanggang pagtulog, si God lagi yung uh, ang uh, ating unahin, no? So, yung susunod na slide is, how do you seek God, no? Kaya paano natin na i-seek si Lord, no? I-uh, desire natin si Lord na ma-obtain, no? So, number one dyan is, Joke, pakibasa nga number one.
Okay. Read your Bible.
Yan.
Amen.
Read your Bible. Napaka-importante niyan sa araw-araw na magbasa tayo ng Bible because uh, God speaks, no, sa kanyang uh, mga salita sa Bible.
Amen.
Siya, diyan siya nakikiusap, tsaka siya yung manual natin sa araw-araw, no?
Amen.
Amen.
Parang sasakyan lang yan, yan yung manual mo. Manual mo sa uh, lahat ng ano ng sasakyan mo. Yan yung guide mo para maayos mo sa sasakyan mo pag may sira, no? So, read your Bible. Number two, uh, Bro Neil.
Sing song of praise and worship.
Praise God. Sing song of praise and worship, no?
Ate dito mga sa tabi.
Sing song of praise. Napaka-importante din yan. Diyan natin mararamdaman yung uh, presensya ng Panginoon
Amen.
Magkaaway din kami.
sa pamamagitan ng pagpuri at pagsamba sa ating Panginoon.
Magkaaway din kayo.
Hindi tayo magkakaway ah.
And last, Junie, pakibasa.
Opo, sabi ko na eh.
Medyo mahaba yan.
Pray.
<laughs> Hindi. Pray, pray. Napaka-importante ng prayer because uh, pray and uh, yan yung magko-connect natin sa atin sa Panginoon, no, yung pagpe-pray, no?
Tayo ni Noy.
And always connected to God, no? Pag nagpe-pray ka, palagi ka nakikipag-usap,
Amen.
Amen.
nag-ano ng mga ano mo, suliranin.
Amen.
So, pray always, mga kapatid.
Amen.
Next slide. So, yan yung mga benefits po naman tayo sa pagpa-prioritize kay God. Magkakaroon tayo ng direction and clarity, no? Magkakaroon ng uh, direct direction ng ating buhay, no? At kalinawan. So, yung maging direction natin, ah, uh, kaya tayo nandito sa Munding Ibabaw is to uh, serve and worship God, no?
Amen.
Amen po ba?
Amen.
Serve.
Amen.
Amen.
And also magkakaroon ng peace, no? Kapayapaan sa ating buhay, security, victory, katagumpayan, and higit sa lahat ay yung joy. May kagalakan sa ating puso, no?
Amen.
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 So, yan. Um, so, next slide, please. So, yun. Seek God first. Lagi natin unahin si Lord sa araw-araw ng ating buhay at uh, at um, magkakaroon tayo ng katagumpayan lagi sa ating pang-araw-araw na mga hamon ng buhay. So, sa conclusion na po tayo. Ako ay naniniwala na inuna natin ngayong araw ang Diyos at uh, tayo ay nagkatipon-tipon dito, no, sa bahay panambahan. At, at sana sa araw-araw, no, lagi natin unahin si Lord sa araw-araw ng ating buhay. Dahil uh, siya lamang yung kailangan natin, no, wala nang iba, no? Kasi pag, pagka si Lord yung inuna natin, lahat ng mga bagay ay susunod na lamang. Amen po ba?
Amen. Amen.
Kaya ano natin, Lord, no? Ano na, palakpakan natin si Lord. Yes, Lord, hallelujah, Lord God, kami ay nagpapasalamat, O Lord God, sa iyong kadakilaan sa aming buhay at ikaw ay, uh, ikaw ay nanguna sa aming pag-aaral na ito, Lord. Lord, sana ay magamit namin, O Lord God, itong napag-aralan namin, O Lord. At Lord, um, the more I seek you, the more yan, I will love you, O Lord God. Lord, maraming salamat sa iyong uh, pagmamahal sa amin, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen.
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 Hallelujah.